May ebidensya, resibo, walang lusot ang may atraso.
Ang mga nakalap na resibo ngayong hapon.
Ulitin mo pa?
Hindi na po!
Ang relasyon ng isang pamilya naging it's complicated daw dahil sa isang mabigat na paratang. Ang thirty-five years old na si Mary Ann sinabihan daw ng kanyang tiyahin sa isang live video ng albularyo na isa raw siyang mangkukulam.
Makapagsalita ka, kala mo kung sino ka. Mangkukulam ka pala.
Tinulungan din nila.
Ay naman pala, tinulungan ka pala, tapos kinulang mo pa.
Taga saan ba yung inuutosan mo, ha? Taga saan? Kapitbahay?
Malapit lang.
Malapit lang sa inyo?
Opo.
Yan sa Antipolo?
Opo.
Kayo lang, Nino.
Asawa.
Asawa Melvin.
Wala ako.
Sakit kasi nanay ko!
Ah! Huwag ka magbabanggit ng pangalan, ha?
Siya nga kaya ang nagbigay ng spell o sumpa?
Nung nalaman po namin to, bali hindi po ako makatulog, hindi po ako makakain. Hindi ko po malaman bakit po nila to ginagawa sa akin.
Ano nga ba ang mga elemento sa likod ng hindi pagkakaunawaan na ito? Matapos ang ilang linggong parinigan sa social media, face-to-face na ang tapatan ng dalawang panig.
Masakit po sa akin yun. Sinabi, alam daw yung pangungulam. Sumanib daw po ako sa katawan ng nasaktan na tao.
Wala naman po tayong ibang purpose dito sa Katarungang Barangay, kundi magkaroon ng amicable settlement lagi.
Opo.
Yung hindi pagkakaunawaan, magkaintindihan na.
Gusto ko lang pong malaman, bakit ganun yung pagsasalita niya sa akin doon sa may video? Na bakit kailangan humantong sa may ganun na nagsasalita siya ng ganun sa amin?
Sabi ko nga, sino yung pamangkin na yon na may asawa pangalan Melvin? Taga Antipolo na
So,
magkasundo pa kaya ang pamilya? Sa Rizal, isang lalaki ang pinagtataga dahil lang sa nawawalang manok na panabong, maging ang kanyang misis at pamangkin. Hindi rin nakaligtas sa pagsalakay ng suspect.
Pinagbintangan lang po kami ng nakaw ng manok. Nung nakita ko nakahandusay na po yung asawa ko, iyak na ako ng iyak.
Lumapit ngayon sa iyo yung suspect?
Opo, tapos tinaga ko sa ulo po.
Tinaga niya rin po ako eh. Sa ulo niya ako tinaga. Nakailag lang ako. Sa braso ako tinaga.
Kaya shoutout ngayon ng pamilya ng biktima, hustisya!
Nahingi ako ng tulong kasi pinatay na nga yung asawa ko tapos pinagtataga pa ako.
Matapos ang dalawang taong pagtatago, natuntun din ng mga otoridad ang nasa likod ng pag-aamok.
Ang subject natin dito, landed ho.
Game over na ba para sa kanya? Anumang reklamo, bibigyan tugon. Bawat hinaing at problema, hahanapan ng solusyon. Ito ang bago ninyong sandigan, hindi palalampasin ang mga tiwali at maling gawin. Dito, walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso.
Dahil ang lahat, hahanapan natin ng resibo. Magandang hapon, ako po si Emil Sumangil. Ang pagkawala ng mga manok na uwi sa sabong ng dalawang magkapitbahay. Ang pinagbintangang nagnakaw na si Julian, walang awang pinagtataga. Sugatan rin ang misis niya at isa pang kaibigan. Ang nadehadong mga biktima, mabibigyang katarungan na. Sa San Mateo Rizal, nagamok ang isang lalaki nang mawala ang inaalagaan niyang manok na panabong noong March twenty twenty-one. Isa sa pinagbintangang magnanakaw ay si Julian Eborde Junior, singkwenta y sais anyos. Pero nang komprontahin ni Julian ang kapitbahay, bigla siyang pinagtataga hanggang sa bawian siya ng buhay. Pinuntahan ko ang crime scene. Mga kapuso, binalikan ng team ng Resibo ang barangay Gitnang Bayan dito po sa San Mateo Rizal. Narito po ako mismo sa harapan o sa mismong property kung saan naganap ang krimen. Ayon sa impormasyon at sa investigasyon ng pulisya, dito po mismo nangyari ang tagaan sa pagitan ng suspect at ang biktima. Pero sa mga sandaling ito, nais po namin sana kayong dalhin sa loob, subalit ito'y nakapadlock na. Ang binabanggit ho ng barangay at ng uh, komunidad ng mga kapitbahay, nagsialis na ang suspect pati na yung kanyang pamilya isang gabi matapos maganap ang krimen. Makakapanayam din natin ang mismong asawa ng biktima at ang uh, testigo na siyang naging dahilan para tumayo ang kaso. Nahanap namin ang asawa ni Julian na si Magdalena. Muli ho, ang aming pakikiramay. Aling Magda, ano ba ang ugat nito? Bakit ho nauwi sa tagaan ito?
Pinagbintangan lang po kami ng nakaw ng manok.
Eh, paano napunta dito yung asawa niyo?
Pinuntahan daw po dito para tawagin, para mag-usap nga, para hindi na nga daw lumaki yung gulo para matapos na.
Okay. Okay.
Eh, June, June, mag-usap tayo. Yung pala, nasa likod na pala ng kwento. Ipagbungad ng asawa ko, hinaltak-haltak na.
Nang marinig ang komosyon, to the rescue agad ang asawa at ang pamangkin ni Julian na si Wilson. Laking gulat ni Magda nang may tumamang matulis na bagay sa kanyang ulo.
Sabi ko, huwag, maawa ka na sa akin, may mga anak ako. Sabi niya, huwag ka maingay, tumigil ka ng kaiyak mo.
Pinagbintangan si Mary Ann na isa raw siyang mangkukulam. Ang paratang kumalat pa sa social media, kaya tila karayom daw itong tumusok sa reputasyon ni Mary Ann. Ang itinuturo niyang utak sa paninira sa kanya, mga tiyahin niya.
Aba, masyado kang matapang. Kahit na mga tiyahin mo, kinakalaban mo. Kung makapagsalita ka, kala mo kung sino ka. Mangkukulam ka pala.
Sa video na ito nakuha ng isang faith healer nitong May tenth. Makikita ang panggagamot sa tiyahin ni Mary Ann na itatago namin sa pangalang Imelda. May iniinda raw siyang sakit sa lalamunan kaya nagpunta sa faith healer. Maya-maya pa, tila nawala sa sarili at may sumapi kay Imelda.
Ayan na!
Alala.
Galit ka?
Ulitin mo pa?
Hindi na po!
At nang tanungin ng manggagamot kung sino ang gumagawa nito sa kanya,
Saan ba yung inuutosan mo, ha? Taga saan? Kapitbahay?
Malapit lang.
Malapit lang sa inyo? Yan, sa Antipolo?
Opo. Opo.
Kayo lang, Nino.
Sawa.
Wala ako.
Sakit kasi nanay ko!
Ah! Huwag kang magbabanggit ng pangalan, ha?
Ang lahat ng description sa video, abe, tila sounds familiar daw kay Mary Ann. Kaya nitong June twenty-four mula Antipolo, nagtungo siya at kanyang asawang si Melvin sa Resibo para ilabas ang kanilang hinaing. Vin at uh, Mary Ann, ano ang pakay ninyo? Ano ang uh, inyong hinaing na naisilapit dito sa programa?
Ilalapit namin yung pagbibintang po sa amin na sa pagkukulam po.
Habang ginagamot po sila, eh, sinabi nga po na kinukulam daw po sila.
Salita ka, kala mo kung sino ka. Mangkukulam ka pala.
Tinulungan din nila.
Ay naman pala, tinulungan ka pala, tapos kinulang mo pa.
Sumapi daw po yung espiritu nung asawa ko po dun sa tita niya po na lumabas na medium. Ang nagsasalita ng mga impormasyon patukoy po sa pagka, pagkakilanlan namin na kami daw po yung nagpatrabaho po ng pangkukulam po sa kanila.
Pagkakilanlan
Kayo lang, Nino.
Asawa.
Asawa Melvin.
Wala ako.
Sakit kasi nanay ko!
Ah!
Clapback niya, hindi siya totoong mangkukulam. Hinala ni na Mary Ann, pinagbintangan siyang witch ng tiyahin dahil sa isang malalim na dahilan. May kinalaman daw ito sa pagtulong ni Imelda at anak niya sa ina ni Mary Ann na nagdadialysis dahil sa kidney disease.
Sakit kasi nanay ko!
Ah! Sila binigyan ng sakit.
Tagal po eh.
Oh, at least tumulong sila.
Base po dyan sa video na yan, lagi pong binabanggit yung pagtulong.
Kasi po, yung pinsan ko po, direkta pong nagbibigay ng tulong po dun sa mama ko. Bali po yung tita ko, um, parang hmm. ang gusto niya po, dumaan pa po muna sa kanya. Parang malaman niya po muna na tutulungan yung mama ko bago niya po maibigay yung tulong sa mama ko.
O anong kinalaman nitong kulam-kulam na ito?
Para maputol na po yung, ano, yung pagtulong nila sa amin, na para magalit na po sa amin yung pinsan namin, na hindi na po kami tulungan.
Ano nag-epekto sa inyo nito?
Nung nalaman po namin to, bali hindi po ako makatulog, hindi po ako makakain. Sa isipin po na baka may iba pa po kami mga kamag-anak na magbintang sa akin na nakinulam ko rin daw po sila. Hindi ko po malaman bakit po nila ito ginagawa sa akin.
Balikan natin ang sumbong ng online seller na si Mary Ann na pinagbintangan daw ng isang mangkukulam ng kanyang tiyahin.
Salita ka, kala mo kung sino ka. Mangkukulam ka pala.
Tinulungan din nila.
Ay naman pala, tinulungan ka pala, tapos kinulang mo pa.
Ang paratang napanood pa sa live video ng isang faith healer.
Nung nalaman po namin to, bali hindi po ako makatulog, hindi po ako makakain. Hindi ko po malaman bakit po nila ito ginagawa sa akin.
Tinungo ng Resibo ang faith healer na si Richard na siyang gumamot sa tiyahin ni Mary Ann na si Imelda. Siya rin ang nag-upload ng live video.
Sakit kasi nanay ko!
Ah! Huwag kang magbabanggit ng pangalan, ha?
Nangyari nga ba ang pagsanib in real life?
Kasi po sa amin talaga, bawal na bawal po sa amin magbanggit o magtanong ng pangalan. Hindi po kami nagtatanong ng pangalan kasi pwede po silang magbanggit ng ibang pangalan.
Kayo lang, Nino.
Asawa.
Asawa
Wala. Nararamdaman namin na parang may sarili siyang sinasabi na hindi naman namin tinatanong ba't siya magbabanggit. Ayun pala, hindi namin alam na meron pala silang alitan sa pamilya.
Ka, masyado kang matapang. Kahit na mga tiyahin mo, kinakalaban mo. Kung makapagsalita ka, kala mo kung sino ka. Mangkukulam ka pala.
Pagkatapos mapost ng video, nagpunta sina Mary Ann kay Richard para linawin ang mga pangyayari. Dito raw nakumpirma ni Richard na walang kakayahan si Mary Ann na mangkulam.
Kasi kami, ginampanan lang namin ng ano namin, panggagamot namin, ginawa namin yung panggagamot namin. Pwedeng uminit yung katawan mo kapag ikay maitim na mahi ka sa nakarunungan. Hindi po siya ang mangkukulam. Kasi kung mangkukulam po yan, bab, pwedeng mahilo, bumaksak yan sa kinakaupuan niya habang kami ang kaharap niyan.
Dahil nasaktan at na-stress sa mga paratang ni Imelda, gustong ituloy ni Mary Ann ang pagsasampa ng kaso.
Sinira po nila kami sa ano eh, sa online po. Paano po kung hindi po namin naawat yun? Yung mga anak po namin maaapektuhan dito. At saka humingi po sila ng public apology dito po sa ginawa po nila to sa amin. Para mapatunayan po namin sa lahat na hindi po talaga kami yung nanakit po sa kanila.
June twenty-six, sinamahan ng Resibo sina Mary Ann at Melvin sa barangay ng kanyang tiyahin sa Pasig City. Sa pag-asang maaayos pa ang hidwaan, pinagharap doon ang dalawang panig.
Masakit po sa akin yun. Sinabi, alam daw yung pangungulam. Sumanib daw po ako sa katawan ng nasaktan na tao.
Sa ngalan daw ng kanilang privacy, pinakiusap ng tiyahin at pinsan ni Mary Ann na itago ang kanilang pagkakakilanlan.
Wala naman po tayong ibang purpose dito sa Katarungang Barangay, kundi magkaroon ng amicable settlement lagi.
Opo.
Yung hindi pagkakaunawaan, magkaintindihan na.
Gusto ko lang pong malaman, bakit ganun yung pagsasalita niya sa akin dun sa may video? Na bakit kailangan humantong sa may ganun na nagpag-, nagsasalita siya ng ganun sa amin. Hindi, hindi ko po ina-intensyon na makapanakit kasi malaki po ang naitutulong nila sa amin. Kumbaga parang bakit namin sasaktan yung taong tumutulong sa amin?
Sila, sila.
Opo.
Giit ni Imelda, tila sinaniban daw siya ng hindi malamang elemento, kaya hindi raw niya alam ang mga nasabi niya noon.
Sabi ko nga, sino yung pamangkin na yon na may asawang pangalang Melvin?
Basta ka, walang apelyido, pa, puro pangalan lang yun.
Taga Antipolo na humingi tulong nga.
So, usap lang tayo ng ano, ng dahan-dahan. Bilang ama ng barangay dito, bilang tiyahin, pamangkin, ako na mismo gumigit na magkaroon na tayo ng pagkakasundo.
Matapos ang isang oras na pag-uusap, humupa na rin ang emosyon ng dalawang panig at humingi ng dispensa si Imelda para sa anumang nabitawan niyang mga salita o paratang sa kanyang pamangkin.
Patawarin kung may nagawa na pagkakamali. Okay po ba? Hindi mo pwedeng buksan ang puso mo.
Ilang saglit pa,
Eh, ano nalulungkot yung...
Hindi na rin daw itutuloy ni Mary Ann ang pagsasampa ng reklamo laban sa tiyahin. Maaaring nadala lang daw siya ng kanyang emosyon dahil sa masasakit na nasabi laban sa kanya.
Nagkapatawaran na po. Okay na po sa amin yan. Na nalinaw na po sa amin na wala po kaming kinalaman dun sa nangyari po sa kanila. Nadala po kasi kami ng emosyon namin. Siguro po, nagkulang po sa, sa pag-uusap.
Karaniwan na ang mga hindi pagkakaunawaan sa isang pamilya. Pero sa ganitong mga pagkakataon, hindi mahika o iba pang elemento ang susi para magkaliwanagan sa huli. Mas matimbang pa rin ang kanilang pagiging magkadugo. March twenty twenty-one nang mapatay si Julian Ellis Ebordi ng kapitbahay niyang si Elpidio Quidilla, fifty-six years old. Ang ugat ng kanilang sabong, pagkawala ng alagang manok ng suspect. Ang suspect napabilang din sa most wanted ng Region four A.
Pagsilip ko dito, kasi bukas yung mga bintana, nakita ko nakahandusay na dyan yung asawa ko. Nakita ko may daldala siyang itak. Tumakbo ako kasi sabi ko baka buhay pa, itatak, itatakbo sa ospital. Nung paghipo ko dito, ang una kong nahipo yung taga dito, tapos yung, yung dito, yung dito, hindi ko nakita.
Opo. Laking gulat ni Magda nang may tumamang matulis na bagay sa kanyang ulo.
Iyak na ako ng iyak. E,
Saan po yung unang tama niyo, Aling Magda?
Sa ulo po.
Ang malala, tinamaan din siya ng taga sa ulo, pisngi, leeg at balikat.
Pagbiling niyang ganyan, ginan, sabi ko, huwag, maawa ka na sa akin, may mga anak ako. Sabi niya, huwag ka maingay, tumigil ka ng kaiyak mo.
Pero hindi lang si Magda ang nakaranas ng galit ng lalaki. Maging ang pamangkin nilang si Wilson, pinagtataga rin. Nasaan po kayo nung nangyari ho yung mismong krimen?
Nandito po ako. Eh, hinihila ko rin yung tiyuhin ko. Batakang kami. Nahatak siya sa loob, yung tiyuhin ko.
Opo.
Doon na po siya pinagtataga. Tinaga niya rin po ako eh. Sa ulo niya ako tinaga. Nakailag lang ako. Sa braso ako tinaga. Na, eto po, ito.
Ito ho yun. Ito, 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 tama na ito.
Opo. Opo. Tapos, naagaw ko po yung karit niya. Ayan, yan po, tatlong daliri nahiwa ko.
Agad sinampahan ng patong-patong na kasong murder, attempted murder at frustrated murder ang suspect na kinilalang si Elpidio Quidilla, fifty-six years old. Nitong March twenty-two, lumabas ang warrant of arrest laban sa kanya.
Ito pong suspect natin na si Elpidio Florencio Quidelia ay uh, nagkaroon ng warrant of arrest dito sa branch uh, seventy-five ng San Mateo Rizal sa kasong murder, frustrated murder, tsaka attempted murder. At uh, napabilang po ito sa regional most wanted ng uh, four A.
Pero mabilis na nakatakas si Elpidio. Pinuntahan ng Resibo ang barangay para alamin kung kilala nila ang sangkot sa krimen.
Madalas kasi sila mag-inuman. So yung mga problema ng mga kinakaharap nila, yung minsan napapagbintangan, nawawala yung manok, kinukuha yung ganyan. So kumbaga mga mabababaw na problema na giging malala dahil dun sa inuman.
Hindi rin daw residente ng barangay si Elpidio.
Hindi po lehitimo taga rito.
Aha.
So sila po yung mga come and go sa isang lugar na merong mga informal settlers na pwede puntahan, ay doon sila nakikibahay. So kung halimbawa na merong uh, silang magagawang krimen, ay madali lang ho silang makakapagtago.
Sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya, mag-isang itinataguyod ni Magda ang dalawang anak. Pero dahil sa hirap ng buhay, nauwi siya sa pamamalimos sa kalsada. Sa ngayon, sa ilalim sila ng tulay nakatira. Hindi rin siya matahimik dahil alam niyang malaya pa ang suspect at pwedeng huntingin siya nito. Kaya ang shoutout ni Magda, mahuli sa lalong madaling panahon si Elpidio. Unang-una, ano naging epekto sa inyo nitong krimen na ito? Sa inyo bilang asawa ng biktima?
Siyempre, masakit po. Masakit po. Tapos, tinaga pa ako.
Pero malapit nang matapos sa kinatatakutan niya. Nitong March twenty twenty-two, inilabas ang warrant of arrest laban sa suspect hanggang sa makatanggap ng tip ang Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group, Detective and Special Operations Unit o C I D G, D S O U, tungkol sa kinaroroonan ni Elpidio. Nang matukoy ang hideout ng suspect, hindi na sila nag-aksaya pa ng oras.
Subject natin dito, blonde, buhok, long hair. Ready, ready tayo kung ano man ang sakaling uh, mangyari.
Sa kanilang pag-aabang,
Pulis na, pulis, pulis!
Tama, tama!
Oo, di ako tatakbo.
Timbog ang suspect
Alam mo naman, siguro, ha? Alam mo?
Opo, alam mo na po, opo.
Ha? Alam mo siguro, kaso mo.
Opo, opo.
na si Elpidio Florencio.
Ikaw ay may kasong murder R P C Article two forty-eight. As ikaw rin ay mayroon ding karapatang kumuha ng tagapagtanggol na iyong pinili. At kung wala kakayahan, ito ay pagkakaloob sa'yo ng pamahalaan.
Pasok, sakay! Sakay muna!
Paalam na po ako.
Oh, sakay!
Eh, sundan niyo ako. Wag!
Oh, mamaya na po, may warrant po to.
Matapos ang dalawang taong pagtatago, magbabayad na ngayon sa batas si Elpidio. Nakapanayam siya ng resibo, depensa ng suspect.
Nanipungat na lang po ako nung pag ano nila, bilang duguan ako sir, kapag angat ko yung ulo ko eh.
Duguan ka?
Opo, sa ulo ko po kasi nakahiga na po ako nung time na yun, pumasok silang tatlo. Napatay ko po dahil nga nagpambulong po ko sa ano, dun sa ano, eh, siyempre baka saktan din yung pamilya ko rin po, kaya napilitan na lang din po kasi marami sila eh.
Kasi ako lang yung sa labas eh.
Napaka-importante nito, itong operation na to, lalo na rin sa pagkikipagtulungan ng mga complainant sa dali, dali ang ikadarakip ng mga akusado. Kaya kami ay uh, patuloy na nananawagan itong kapulisan po na kung mayroon pa kayong uh, ibang uh, nalalaman na mga taong gumagawa ng krimen, eh, wag po kayo mag-atubiling uh, lumapit sa himpilan ng pulisya.
Kahit papano makahihinga na rin ng maluwag si Magda.
Nagpapasalamat ako talagang kasi lagi pag lumalakad kami, lalo ginagabi ako sa ano, pag may pinupuntahan kami. Halimbawa, naglalakad kami galing Ampid, mabili ng ulam. Lagi akong kabado. Laging sa isip ko lagi parang akong parang natatakot. Ngayon po na nahuli na, nagpapasalamat naman po ako sa sa Panginoon tsaka sa lahat po ng tumulong na para mahuli si Elpidio kasi nakakatakot talagang tao yon.
Matinding trauma at paghihirap ang tiniis ni Magda nang mawala ang kanyang mister. Pero naibsan daw ito kahit papano matapos mahuli ang suspect.
Resibo! Walang lusot ang may atraso.
Sama-sama nating ituwid ang tiwali at baluktot, itakwil ang maling gawi at modus na bulok. Walang ligtas ang abusado at lalong walang lusot ang may atraso. Dahil ang lahat, hahanapan natin ng resibo. Hanggang sa muli, ako po si Emil Sumangil.
May aksyon, may ebidensya, resibo! Walang lusot ang may atraso.